So ayun, dumating na nga pala guys yung ating in-order sa TikTok Shop, yung coolant mga lodi. So 4 liters nga pala to mga lodi. So napakabilis lang. Simula nung in-order ko siya guys, so 2 days lang guys, dumating na yung ating order mga lodi. So you know, ayan, napakaganda nung coolant na to mga lodi. So susubukan na natin siya sa ating sasakyan, si Greenie mga lodi. So nung nabili ko kasi itong sasakyan, yung ginamit nilang coolant ay distilled water mga lodi. So naisipan ko siya na palitan ng coolant. Yan nga, meron tayong nakita na bestseller at talagang maganda na quality na coolant mga lodi, na 4 liters lang siya guys. So sa halagang 282 pesos mabibili nyo na siya mga lodi. At ayan na nga guys, nasubukan na natin siya sa ating sasakyan. At ayan, so coolant na yung at ginagamit para sa ating sasakyan mga lodi. At yan, napakaganda at nasubukan natin siya at pinaandar ko na yung makina mga lodi. At medyo, ayan, medyo nagkaroon ng kakaibang galaw nung ating makina mga lodi dahil coolant na siya mga lodi. So yan, oh, bilhin nyo na guys. At ayan, napakamura lang at napaka the best at sulit yung ating produkto mga lodi. So you know.
Okay na guys, yan. Almost ano. So 4 liters nga pala itong ano. So saktong-sakto lang dito sa ating Honda Accord guys. Tamang-tama at nasa max level naman yung ano niya. Yung sa tangke niya guys, so nasa max level. Ay, kitang-kita guys, oh. Max level siya. So pink na pink. So goods. Okay na guys, kasi tubig yung nilagay nung dati. So ito yung tubig guys dati oh. So distilled lang to. So pinalitan natin guys. So ganito karami oh. Yung tinanggal natin na tubig dito sa coolant niya guys. So ngayon, medyo kampante na ako dahil ano na, coolant na talaga yung ginamit na natin guys. So ito. Ano? So mabibili nyo yan guys online. So ayan, testingin natin kung gaano ba ka-effective yung coolant na to guys. So yan.